Edukasyon sa Pagpapakatao 2, ikaapat na markahan, Aralin 1, Kalinisan at Kaayusan sa Paaralan, Pananatilihin Ko. Ito ang ating tatalakayin ngayong araw. Kasanayang pagkatuto at koda. Natutukoy ang iba't ibang paraan upang mapanatili ang kalinisan at kaayusan sa pamayanan. Sa aralin natin ngayon ay matutukoy ninyo ang iba't ibang programa ng paaralan na makatutulong sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan ng pamayanan at bansa. Halina at sabay-sabay tayong matuto. Ang pakikiisa sa iba't ibang programa ng paaralan para sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan ay pagpapakita ng pagmamalasakit sa kapaligiran ng ating pamayanan at bansa. Kayo, nasubukan niyo na bang makiisa sa iba't ibang programa ng paaralan? Ano-anong mga programa ang inyong sinalihan? Brigada Eskwela. Pamilyar ba kayo sa programang ito ng Department of Education? Brigada Eskwela. Tama! Ito ang pagtutulungan ng bawat kasapi ng pamayanan upang maisaayos, linisin at kumpunihin ang mga sirang kagamitan sa paaralan bilang paghahanda sa pagbubukas ng klase. Ang mga guro, magulang, barangay officials, volunteers tulad ng mga pulis, sundalo at mga pribadong sektor ay nagbibigay ng kanilang mga donasyon o hindi naman kaya ay naglalaan ng kanilang oras at panahon upang maisaayos ang paaralan. Ngayon ay basahin natin ang tula ni RB Catapang na pinamagatang Sa Aming Paaralan.
Sa aming paaralan ni R.B. Katapang. Guro't mag-aaral ay nagtutulungan sa kalinisan at kaayusan ng paaralan. Dulot nito'y maganda sa kalusugan. Siguradong ang sakit ay maiiwasan. Basurang nabubulok at di nabubulok ay paghiwalayin. Mga papel ay ipunin at muling gamitin. Plastic ay i-recycle at huwag sunugin. Tulong sa kapaligiran ay palaging isipin. Kung lahat ng ito ay ating gagawin, malinis na hangin ay ating lalanghapin. Kaya't paglilinis ay laging ugaliin. Tandaan at palaging gawin. Ngayon ay subukin nating sagutin ang gabay na tanong. Ano-ano ang mga gawain sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan ng paaralan? Mahusay! Ang mga guro at mag-aaral ay nagtutulungan. Paghihiwalay sa nabubulok at di nabubulok na basura. Pag-ipon at paggamit muli ng mga papel. At hindi pagsusunog sa mga plastic at pagre-recycle sa mga ito. Ngayon, nais kong magbigay kayo ng inyong mga ginagawa upang mapanatili ang kalinisan sa paaralan at sa inyong tahanan. Ngayon ay magkakaroon tayo ng gawain. Gawain 1. Iguhit ang nakangiting mukha kung ang pangungusap ay nagpapakita ng pakikiisa sa kalinisan at kaayusan ng paaralan, at malungkot na mukha naman kung hindi. Number 1, itinatapon ko ang mga tuyong dahon sa compost pit. Itinatapon ko ang mga tuyong dahon sa compost pit. Masayang mukha o malungkot na mukha?
Number 2, ibinubukod ko ang nabubulok sa di nabubulok na basura. Ibinubukod ko ang nabubulok sa di nabubulok na basura. Number 3, iniiwan ko ang balat ng biscuit sa mesa sa kantina. Iniiwan ko ang balat ng biscuit sa mesa sa kantina. Number 4, tumatakas ako kapag cleaners ang aming grupo sa paglilinis ng silid-aralan. Tumatakas ako kapag cleaners ang aming grupo sa paglilinis ng silid-aralan. Number 5, tumutulong ako sa pagdidilig ng mga halaman sa aming paaralan. Tumutulong ako sa pagdidilig ng mga halaman sa aming paaralan. Masayang mukha o malungkot na mukha. Pagyamanin. Sumulat ng pangungusap na hinihingi sa bawat bilang. Gawin itong sariling pangako na susundin tungo sa pakikiisa sa kalinisan at kaayusan ng paaralan. Isulat ito sa inyong sagutang papel. Una, isang pangungusap na nagsasabi tungkol sa gagawin mo sa mga nabubulok at di nabubulok na basura. Isang pangungusap na nagsasabi tungkol sa gagawin mo sa mga nabubulok at di nabubulok na basura. Ikalawa, isang pangungusap na nagsasabi tungkol sa gagawin mo sa mga boteng walang laman at lumang dyaryo o anumang papel. Isang pangungusap na nagsasabi tungkol sa gagawin mo sa mga boteng walang laman at lumang dyaryo o anumang papel. Ikatlo, isang pangungusap na nagsasabi tungkol sa gagawin mo sa mga bagong tanim na halaman sa inyong gulayan sa paaralan. Isang pangungusap na nagsasabi tungkol sa gagawin mo sa mga bagong tanim na halaman sa inyong gulayan sa paaralan.